Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni M J zero one. Ang tanong niya ay, ikaw ma'am, nung kinain yung sayo, may oras ba na nabitin ka? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So may oras nga ba na nabitin ako kapag kinakain yung akin? Opo. Ang sagot ko ay opo. Yun yung gustong gusto na kasing pasukan ng tea yung aking bulaklak. At nabitin ako dun sa pagkain kasi parang pakiramdam ko sa sobrang sarap niya, eh sandali lamang. Yun yung panahon na ang sarap ng pagkain niya. Yung uh, sarap na sarap ako at bigay na bigay ako. Tapos, pinadali lang, tinapos agad kasi gusto na akong pasukan. May oras kasi na sobrang sarap na sarap ako kahit uh, kakalapat pa lang ng dila o kaya naman dahil sa sobrang sarap na sarap, nakakalimot ako na matagal na pala akong kinakain. Hindi ko alam na matagal na pala yun. Akala ko ay kakalapat pa lang ng dila niya. <laughs> Ganon. So, may oras talagang nakakabitin, lalo na kung masarap. Nakakalimot ka na matagal ka na palang kinakain, akala mo sandali lang. So, sana nasagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.